Hello guys, magluto tayo ng saging. Welcome to my vlog. Welcome to my life. Luto tayo saging. Hiwain ko. Lagyan ko ng brown sugar. Yung ano lang ba? Ko alam kung anong tawag nito. Magkuan tag minatamis. Mas nga kuan.
Ayaw ba matamis? Tamis na gani.
Ikaw ba din mukha na ko man? Naglanlan ag unggoy oh. Naglanlan og saging ang unggoy.
Wala ko ni sa kuan. Pait.
Suban-on gani sila saging nga lakatan. Mas mapalibhasa ang saging nga lakatan, yun ang pinaka ano. Mahal kayong kamote. Kamote sa Manila, 70 ang kilo. 70, 80, wala lang jud ko tugag-tugag palit kay ang isa ka kilo pila ray. Hapit na nasira oh. Ang isa ka kilo pila ra ka buok. Luto kog saging. Pwede siya iprito. Pero hindi na muna ako magprito kasi mamantika.
Tawag si Kim kanina sa ko nakatulog.
Medyo nipos ni Jan siya ang kuan.
Anak.
Ano?
Wala siya kay nanik.
Ha?
Uli, abi mo kung kuan lang ng bata, di na ako napatrabahoon. Tao.
Gani palaga mo ang anak. Ano trabaho mo?
Nya, sa may panggatas. Anong papalitan ko ano.
Siguro siya ganahan dito.
Wala mga siguro. Hapit na siya masira. Oh.
Niwang kayo. Kulit ni Jeremy.
Bilib ko ni Chimmy ba? Iwa, bilib, binlan siya ni mama niya na pang budget. Siya na mag-budget, ana.
Gusto kaya sa si Jeremy.
Dalaga ng mga anak ko.
Okay.
Na may bayaran ni Ira, 900 daw. Exercise ko na ang kwarta. <coughs> Wait lang, saglit lang ha. Ito na. Kaya na ng ano. Takpan natin.
Nilagyan ko ng brown sugar.
Ha? Hindi man na hinaon sa bitong bakla, di ba? Isa man dito.
Tuman.
Lantaw gani ka na.
Sige na, nako ni mo maganda ko. Wala sa iyong kwarto.
Ingon gani ko gatod gani ko itlog dito.
Kabalo na ka na siya.
Kay kabalo na ko na kay. Kay kong ka. Ha? Ang sarap. Sarap ng ano. Sarap.